Muling niyanig ng malakas na lindol ang Mindanao kaninang umaga.
Ang bansa ay naharap sa isang napakalaking krisis dahil sa sunod-sunod na pag-uga ng lupa sa bansa nitong mga nakalipas na buwan. Maraming individual, infrastruktura, mga ari-arian ang nawasak dahil sa mga sakunang ito. Ngunit may isang pangyayari ang hindi malilimutan ng mga Pilipino sa bansa nang yumanig taong 1976 ang Moro Gulf Earthquake sa Mindanao na kumitil ng humigit kumulang 8,000 katao. Ito ay kilala rin bilang 1976 Midnight Killer. Matapos ang pagyanig, sinundan naman ito ng rumaragasang mga higanting alon sa mga baybayin na lubos na puminsala sa lahat. Ngunit, bakit ito nangyayari sa mahal nating bansa? Ano ang dahilan sa mga sunod-sunod na pagyanig? Ito ba'y nagkataon lamang o kaya naman ay may siyentipikong eksplanasyon na hindi pinapalabas ng mainstream media? Maghanda ka kapatid, dahil dadalhin ko kayo sa isa na namang paglalakbay. Kaya't simulan na natin. Ika-19 ng Agosto taong 1976, maaliwalas at tahimik ang buong isla sa Mindanao, partikular sa isla ng Sulu. Ngunit makalipas ang 11 minuto, hating gabi ika-17 ng Agosto taong 1976, habang mahimbing na nagpapahinga ang mga tao, biglang yumanig ang magnitude 8.1 sa Moro Gulf ng Mindanao. Naramdaman ito hanggang sa gitnang mga isla ng Visayas. Nataranta ang mga taong apektado sa pagyanig na nagresulta sa pagkawasak ng mga tirahan, mga gusali at pagkawala ng libo-libong mga buhay sa loob lamang ng ilang minuto. Kaya ito ay tinatawag na Midnight Killer. Sa buong pag-aakalang tapos na ang trahedyang dulot ng lindol, may isang pangyayari ang gumulat at tumapos sa mga walang malay na mga residente. Makalipas ang humigit kumulang 10 minuto nang walang anumang babala, ang marahas na lindol ay nagdulot ng higanting alon na may 6 na metrong taas, dahilan kung bakit nadagdagan ang bilang ng mga nasawi. Dahil sa lakas at bilis ng mga rumaragasang alon, apektado ang hangganan ng Moro Gulf sa North Celebes Sea na may 700 kilometrong layo na nagresulta sa pagkawasak at pagkamatay sa mga komunidad sa baybayin ng Sulu Archipelago, katimugang bahagi ng Mindanao at sa Zamboanga Peninsula. Sa buong kasaysayan ng bansa, ito ang pinaniniwalaang pinakamalakas at pinakamapinsalang lindol sa kapuluan. Ayon sa ulat, may 8,000 katao ang opisyal na bilang ang nasawi, 10,000 ang sugatan at 80,000 ang nawalan ng tirahan, partikular sa Lebak Sultan Kudarat, Basilan at Sacol Island sa Zamboanga Peninsula at Jolo, Sulu. Kamakailan lang niyanig ang isla ng Kabisayaan, partikular sa gawing norte ng Cebu, maging ang Mindanao ay niyanig rin ang Davao Oriental at mga kalapit nitong probinsya. Ayon sa Phivolcs, ito na marahil ang isa sa malakas na pagyanig na tumama sa bansa na halos magkasunod. Daan-daang tahanan maging mga gusali ang nasira dahil sa pagyanig. Sunod-sunod ang mga aftershock sa norteng bahagi ng Mindanao, partikular sa Bislig, at Caraga Region. Ano nga ba ang dahilan kung bakit ito nangyayari sa bansa? Ang bansa ay dumaranas ng humigit 100 mga lindol kada taon ayon sa Phivolcs. Ito ay dahil nakapwesto ang bansa sa tinatawag na Ring of Fire, kung saan 90% ng mga lindol sa buong mundo ay dito magaganap. Pinapalibutan ng Ring of Fire ang buong Pacific Ocean, kasama na riyan ang bansang Japan, Indonesia, Chile, New Zealand at maging ang Pilipinas. Ngunit ang pwesto ng Pilipinas ay naiiba sa mga bansang nabanggit dahil ito ay naiipit sa mga naglalakihang apat na tectonic plate na nakapaligid sa bansa. Ito ay ang EURASIAN plate, the Philippine Sea plate, the Pacific plate at ang SUNDA plate. Ang mga dambuhalang plate na ito ay nagtutulakan sa ilalim ng molten mantle ng mundo habang sa gitna naiipit ang bansang Pilipinas. Ang pag-umpog ng mga plate na ito ay nagresulta sa pagkakaroon ng dalawang uri ng lindol. Ito ay ang Offshore subduction zone at Inland fault lines. Maliban sa tectonic plates at subduction zone, may isa pang banta sa kalupaan natin. Ito ay ang tinatawag na mga trenches. Ang Philippine Archipelago ay napapaligiran ng pitong malalim na pampang. Una ay ang Manila Trench na matatagpuan sa western coast ng Luzon malapit sa South China Sea na kung ito ay gumuho, ito ay maaaring makalikha ng magnitude 8 na lindol at tsunami sa loob lamang ng 10 minuto. Pangalawa ay ang East Luzon Trench na nakaharap sa Pacific Ocean. Pangatlo ay ang Philippine Trench na isa sa pinakamalalim na karagatan sa buong mundo na matatagpuan sa eastern edge ng Pilipinas. Pang-apat ay ang COTABATO Trench na matatagpuan sa southwestern coast ng Mindanao kung saan nangyari noong 1976 ang pinakamalakas na lindol at tsunami sa bansa na tinalakay natin kanina. Panglima ay ang Negros Trench na nakaposisyon sa Central Visayas sa pagitan ng Negros at Cebu kung saan nangyari ang lindol taong 2012 na kumitil ng 51 individual. Pang-anim ay ang Sulu Trench na makikita naman sa bahagi ng southwestern ng Pilipinas na malapit sa Zamboanga at Sulu Sea. At ang panghuli ay ang Philippine Sea Plate na isang napakalaking tectonic boundary. Dahil ang Pilipinas ay isang archipelago, ang libo-libong mga isla ng bansa ay walang ligtas sa lindol at bawat rehiyon ay apektado ng bawat pampang. Maliban sa mga nabanggit, may isa pang banta ang bansa. Ito ay ang Philippine Fault System. Sakop nito ang buong kalupaan ng bansa mula Luzon hanggang sa Mindanao. Hindi katulad ng offshore subduction na magkakaroon ng pag-uga sa karagatan. Ang Philippine Fault System ay direktang tatama sa ilalim ng kalupaan ng bansa, partikular sa mga mataong rehiyon tulad ng Metro Manila. At alam niyo bang may kinalaman ito sa pagyanig sa Visayas at Mindanao? Dahil ito ay nakapwesto sa mga patong-patong na fault lines.
Ang tanong ay kung bakit maraming lindol sa bansa. Ito ay dahil ang Pilipinas ay nakaposisyon sa tinatawag na geologically trap, ang tectonic plate na nag-uumpugan sa magkaibang direksyon na naiipit ang bansa. Ang subduction zone na pumapaligid sa dalampasigan ng bansa ay maaaring magresulta ng tsunami at fault lines na tumatawid sa sentro ng kalupaan. Walang takas ang ating bansa at hinding-hindi ito mapipigilan.